Ahay! Magandang buhay po sa ating lahat. Sa mapagpalang araw. At makulimlim, kaya tayo po'y samantalahin natin. Naglilinis tayo dito sa ating bagong tanim na sitaw at okra. Dito nga po sa malapit sa sapa o sa sapa malapit. Yan. At ganoon rin, magdidiligin-didiligan natin pag tayo nakapaglinis konti. Kasi medyo mabilis ang damo din pag nadiligan. Ito, nakapagtataka ako mga kalingap po. Hindi ko naman pinutol ito. Yung mga ugbos ng tawag dito ay papaya. Oh. Ito, sigurado ako nito, unggoy ang dumali nito. Kasi nung mga nakaraang linggo, ito ang dinali nila, oh. Unggoy. Ang lalaking unggoy. Ayan, oh. Buti yung mga sitaw dito, hindi nila kinakain. Grabe, unggoy na yun, ah. Binalikan talaga nila. Yung mga papaya, oh. Wala na. Yan, sobrang init. Talagang hindi nabuhay yung ating saging. Ayan, kukulim-kulim dito kasi init-init. Sobrang init kasi mga kalingap, kaya hindi tayo makapag-trabaho ng diretsuhan. Dito tayo maglilinis.
Nakapaglinis tayo ng ating munting taniman dito. Ayan, at isip tayo kung ano pwede natin gawin mamaya. Dahil ayan, lumalabas na naman yung init. Kasi maaga pa, oh. Mga alas 3 pa lang. Ayan, natapos na rin ng mas maaga yung ating kasi hindi naman gaano makapal ang damo. Kaya mabilis nating nadamuhan, no? Nalinisan.
Maya na tayo magdilig dahil mainit. Baka mapasma daw yung gulay o tanim. At may naisip ako mga kalingap habang nag-isip tayo ng ibang gagawin. <laughs> Ay, ako'y kukuha ng ipot ng kambing dahil marami akong nakitang ipot ng kambing dito sa ayan, ating kapit bukid. Dahil may kambingan sila dito. Aha, okay, malapit na. Bukas pwede na naman tayo mag-harvest ng ating sitaw. Kanina nag-harvest ako ng talong, no? Ating sitawan, no? No, dami na nakalaylay. So maganda ngayon yung kan dahil nasa taas na sila. Ayan, oh. Wow. Oh, dami. Dito tayo. Kambingan dito ay. Las! Kambing! Ayan, meron daw. So, kukunin natin. Ayun, daming kambing. Oh, bagong panganak pala to. May bagong anak pala dito. <laughs> Siya, wala na sila makain. <laughs> Ay, sumagot. Dito tayo. Nanganak na pala yung kambing mo. Oh, okay na na. Marami na, marami na. Tae. Dapat yan, hindi to.
Hindi, inakot na nila dyan.
<laughs> Ay, nakot na? Ba yan?
Ilagay na nila dyan sa kalabasa.
Oo, yan yan. Dami oh. Taba. <coughs> Taba ng kalabasa oh.
Grabe.
Doon ka na lang magkuha.
Yan. Kunti lang, testing ko nga. Ito, oh. Yan.
Yan.
Ano na?
Ayun, nakuha nila na yun. Hindi na, yun ang oh, tinambak na.
Oo. Yan, sobra na. Sobrahan na yung pataba yan, oh.
Eh, kuhain mo.
<laughs> Sobrahan na. Yan, oh, puro tayo, no? Yan. So, yan, oh. Mas maganda yan, puro.
Baba natin.
Hindi natin itong sobrang ano. Ang dami na to, eh. Hindi mo sobrahan ng pataba, no? Testing ko sa akin yung tanim. Ng papaya. Ano, lagyan ng ano yung papaya, lagyan ng guma, no?
Bakit?
Para hindi magkuhan, tapon yung pataba.
Ah, paikot?
Oo. Guma pa lang. Guma lang yung kuhan. Ayan, oh. Kita mo yung kuhan, oh. Ang taba nung kalabasa. Wala pa pong pataba yan, oh. Pero grabe, oh. Yung dahon, oh. Taba. Dahil po sa dumi yan ng kwan, kambing. Oh.
Hindi rin kinakain ng kambing.
Oo, ayaw. Mga kwan yan, mabudo, no? Ayos, salamat. Kuha ko nito. Para marami. Ayan, ito pa, no? Yan, may halo ng kwanto. Oh. Gandang pataba to. Very, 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 very. Oh. Ayos.
Yan oh, ang dami nating nakuhang dumi ng kambing at halo-halo na po ito. So ito ang napakagandang fertilizer, ano? Dahil talagang organic. Organic siya. Dahil dumi po ito ng kambing o mga damo-damo lang na kinakain nila tapos idinudumi yan. So iayos natin, saan natin ilalagay para magkaroon tayo ng organic fertilizer. Ito, ang pansamantala natin gagawing imbakan, no? Dahil ito na nga po, ano, ay lubluban to natin ng kalabaw. At para hindi na tayo maghukay. <laughs> Para hindi na tayo maghukay, dito natin ilalagay yung itong ating kinuhang, ayan, dumi. Tapos hanapan pa rin natin ng dumi ng kalabaw. At haluan natin ng mga, ayan po, ano, yung mga, ayan, may mga sitaw na po, ayan, may mga damo, dahon. Oho, so dito natin ilalagay muna. So natin i-decompose natin. Tapos basa-basahin na lang po. Alright.
Ito naman tayo ng kwan, kalabaw. Dagdagan pa natin tayo ng kalabaw. Tapos sa saging. Hanapan natin ng saging. Saging. Dito tayo kukuha. Yan oh. Diyan pala, diyan. So, yung mga sagingan na yan, hanap tayo ng pinagtibaan. At yan yung ating kubo, no? Ayun. Alright. Ito yung bundok na maganda, oh, malaki, oh. Underground river. Sa loob niyan, underground river. Oh, ganda yung kanilang ano, sitaw. Bagsak na, sobrang dami. Sobrang daming bunga. Ito. Isa ay makuha tayo dito. Dito. Wala man doon, wala man. Wala, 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 wala. Dami saging, no? Di ba? Maganda yung one pa. Ayan, meron dito. Oh, ayan, isa. Tapos dalawa. Yan. Uwi natin.
Alright. Ay. Grabe na to. Lagyan natin ng dayami, no? Palay.
Ayun oh. Parang totoo na to. Compost. Effective kaya to. Ayan, natapos natin ang ating pagdidilig. Alright, so natapos natin. Tagal-tagal din to na matuyuan ulit dahil binabad natin ng gusto.
Muli, isang magandang hapon sa ating lahat mga kalingap, mga kababayan, mga kaibigan. Isang magandang hapon ulit sa ating lahat. O buhay, magandang buhay. At ito, hapon na naman nga, natapos na naman ang maghapon natin gawa. Nakapagtrabaho rin tayo, nakapaglinis, ayan, nakapaggawa tayo ng simpleng plat. O, plat. Yung try natin, compost, no? Yung dumi ng kambing. Try natin gawing pataba, sinamahan na natin ng yan, mga saging, no? At saka dayami. Muli, salamat salamat sa inyong lahat. Thank you very much, Team Kalingap. Salamat, Kuya Bal, hatid na Kalingap Rab. At buong Team Kalingap, thank you, thank you. At sa ating mga silent viewers, thank you very much. Sa ating sponsors, thank you. And God bless. Ingat-ingat tayo lahat. Okay, bye-bye! See you next vlog and live.
Thank you, thank you, thank you, thank you all. Thank you, thank you all. Thank you all for your kindness. Can't wait to give you back. With love, with love, with love.